Okay po mga mahal na kababayan, good evening po sa inyong lahat. Tingnan nyo nga yung nagkakagulo na ngayon na yan, no? Hindi naman nagkakagulo. Yan ay ano lang, eh, nagpapahayag sila ng pagsuporta kay Tatay Digong. Live po yan mga mahal na kababayan. Live na live po yan sa Mendiola. At ngayon yan ay nangyayari dahil ngayon po ang kaarawan ni Tatay Digong. O, tingnan nyo kung gaano kamahal ng taong bayan si Tatay Digong. Okay po ba? Okay, panoorin po natin mga mahal na kababayan. Ayan. Grabe ang suporta ng taong bayan kay Tatay Digong.
May bagong dating!
Grabe ang suporta. Ayan, sa Mendiola yan mga mahal na kababayan. Nasa Mendiola yan. Nagkakatipon-tipon na silang lahat yan.
Dami na!
Kaarawan kasi ngayon ni Tatay Digong. Opo. Uh, gusto na lang ipakita sa uh, pamahalaan natin na ganon ka ganon nila kamahal si Tatay Digong. Sana naman makita ito ng kasalukuyang administrasyon. Kaso nakakalungkot at nakaka nakakaano lang siya, nakaka um, nakakasakit ng damdamin dahil ikaw na Pangulo, hindi ikaw ang isinisigaw ng tao. Kulang na lang na sabihin na bumaba ka na dyan sa pwesto. Kasi hindi ka namin kailangan. Diba? Parang gano'n ang gustong ipahiwatig nitong mga taong ito na nasa Mendiola. You know? Diba? Live po yan, nangyayari po yan ngayon. Shout out sa ano, credit ng video pong ito. Diba? Nag-aawitan pa sila.
Pans, mausog Pans.
Magandang gabi mga kababayan, walang bibitaw!
May magsasalita dyan mga mahal na kababayan.
Marami pa ho tayo mga kababayan, inaantay natin na magsidatingan ngayong gabi ito dito sa harap ng Palasyo ng Malacanang.
Dami ko, may mga flaglets sila.
Ito ang bahay ng pamahalaan! Ang bahay ng Bansang Maisog!
Diba?
Buhay ang Pilipino!
Mabuhay!
Buhay ang Pilipinas! Duterte!
Lagit na.
Buti dyan hindi umuulan eh. Ito sa amin, maulan.
Mga taga N C R, nasa na kayo? Pumunta na kayo dito!
Ulan dito.
Kung hindi ngayon, kailan pa? Pagsigaw mo, mamatay para sa bayan! Sabi niya, up, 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 up.
May hagdanan po sa bila.
May hagdanan doon.
Grabe!
Duterte! Uy, may bagong dating, oh. May bagong dating na naman.
Isang malaking sampal.
Nako, bagong dating na naman ito mga kababayan.
Pangulo.
May bagong dumating na grupo, oh, ayan na.
Ang sumisigaw, hindi ang pangalan. Pangalan.
Three, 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 four.
Tay, regalo namin sa'yo to!
At wala na. Tingnan lang natin kung makata makauwi pa yan si Tatay Digong.
Magtatagumpay kami!
Silang nakaupo eh.
Kapal na po, kumapal na.
Hmm.
Hindi na mapigilan. Hindi na mapigilan, kumapal na.
Oy, mga pulis, bumati naman kayo ng happy birthday dyan!
Pwede natin motor ng pambili ng tubig.
Salamat, patutot.
Mahabang video na yan mga kababayan. At saka live niyan, live niyan ngayon. Yan si Mendiola. Sana nga pakinggan ng
Pakapal na pakapal na ho yung tao sa mga nanonood sa amin. Na nasa kabahayan ninyo malapit sa Mendiola.
mga nasa pamahalaan ang sigaw ng taong bayan.
Tara na, birthday ni Tatay Digong ngayon.
Ano, parang mga Benjamin, no? Immune na sila sa mga ganito. Immune na sila.
Sound check, hello, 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 hello. Check, check, hello.
Tingnan lang natin kung pakikinggan pa nila ang taong bayan.
Kuya, taas, kuya, taas, taas.
Kawawa yung mga taong bayan yan eh.
Check, check. Hello, hello.
Kawawa mga kababayan natin.
Sound check. Taas mo, kuya.
Umaasa pa rin makakalabas si Tatay Digong at makakauwi ng Pilipinas.
Ay, sa mga taga-EDSA na binawian ng permit, dito tayo sa Mendiola.
Sound check. Hello.
Lahat po ng mga taga-EDSA, pakisabi ho ninyo na binawian ng permit sa EDSA, dito na po sa Mendiola ang punta.
Kawawa talaga. Sige, hanggang dyan lang muna mga kaibigan. Good night po.
Para dumami na tayo, sama-sama na tayo dito.
Nakakaawang tingnan ang ating mga kababayan na umaasa sa wala.
Check.
Wala tayong magagawa eh.
Ah, nananawagan po tayo sa mga kasama natin nandito sa stage.
Makapangyarihan ang nasa pwesto.
Pwede po ba pakibawasan muna tayo?
Sabi nga, kapag ikaw ang nakaupo, ikaw ang Diyos.
Bawas muna po, bawas, bawas, bawas.
Ewan ko lang kung kaisa ang mga
Live to live.
Yung mga nasa stage po, bawas muna po tayo.
Pilipino para huwag naman sana,
Ayan.
Para po mabigyan natin ng pagkakataon may daos sa programa ito ngayong gabi.
malayo sana sa kaguluhan ng Pilipinas. Sige, mga mahal na kababayan.
Salamat, sir.
Sana ay masolusyonan na ang problema natin.
<laughs>
Eh, hindi na nakakaisa ang mga Pilipino, di ba? Pero na, napakalaking sampal yan sa Pangulo. Kasi insulto yan sa kanya kasi siyempre, ikaw ang nakaupo, ikaw daw ang, pang ang Pangulo ng Pilipinas.
Alex, salamat, Alex.
Parang kulang na lang sabihin na umalis ka na dyan. Hindi ka na namin kailangan. Talagang may mga placard na gano'n eh.
Okay.
Di ba? Bumaba ka na, Marcos, ang sisigaw ng taong bayan.
Nagkakaisa ba tayo, mga Pilipino?
Yung iba lang naman.
Kung nagkakaisa po tayo, mayroon ba tayong disiplina?
Yung iba naman, isisigaw na hustisya ay matanggap nila ang hustisya.
Okay. Ah, uh, pinapakiusapan po yung mga kasamahan natin.
Ganun lang. Kaya nagkakabahabahagi na.
Bawas po tayo sa stage.
Pilipinas pala, hindi ang mundo.
Pwede po ba magbawas tayo sa stage?
Talaga naman. Bawas muna.
Baba muna po yung iba.
Papakapagod, hirap.
Bawas daw, tol, bawas.
Wala. Iwan ko lang kung may mangyari.
Ha?
Pakiusap lang po, baba muna po yung iba sa stage.
Uh, panapangan niyo mga kababayan, wala, huwag na kayong umasa pa.
Bawas, tol, bawas.
Po tayo presidential table dito.
Masasaktan lang kayo.
Baba muna po lahat.
Ika nga, huwag umasa. Sige, good night.